Baba. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pitong tao po mga kaibigan ang magtulong-tulong na buhatin itong motor natin papunta nga dito sa bangka. Makikita nyo naman walang masyado rampahan dito na patag, mabato yan. So ang tanging patag lamang ay itong hagdan, which is mahirap din po yan. Yan. Yan, up! Teka lang. So ito, tulong-tulong ho yung mga taga dito sa port. Shoutout kay Mr. Barnes na nag-invite sa atin pumunta doon sa Hilutungan.
Ayos mga idol. Okay.
So ito na, ito na.
So, mahulog ang wag lang ang motor.
<laughs> Ilang tao yung magbubuhat? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pitong tao po mga kaibigan ang magtulong-tulong na buhatin itong motor natin papunta nga dito sa bangka. So medyo mahirap ito guys dahil siyempre mainit yung motor. Yan, up! Teka lang. Sana hindi malaglag. Sana hindi malaglag yung motor.
Ito na si Kano. Ha? Ha? Balik? <laughs> Mag-ulit pa si Ampel. Ay, mag-ulit. Samok-samok lagi ka na. May samok-samok pa na isa, nag-intra-intra. <laughs> May samok-samok pa na isa.
Kaya. Oo.
Ay, sige katawa na. Tain na. Ini. May
Oh, Pops. Yung pagbalik sa na eh. Hindi mo man sa kaya yung pagbalik.
Baka pala.
Labang na motor ba?
Okay, kaya. Basic lang.
Sa pikas, handbrake, pikas, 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 pikas.
Pito katawan nagtulong-tulong. Baba.
Kabayan ko diha, wabila ko.
Hog, hog! Hog, atel!
Ay, bigat yan.
Listen mo ko ito,
Okay. Okay, rampahan.
Largo ba? Ayan eh.
Oo. Ito lang.
Gamay ba kami sweldo rin?
So okay na guys, may sakay.
Hoy, nananay before.
Thank you, thank you.
Uban ka! Uban ka!
So tapos na po may sakay yung ating motor dito ho sa bangka at mag-island hopping rin po yung motor kasama natin. Yan.
Center stand na lang kani.
Sige na, ako naman center stand.
Ano, look. Center stand na lang.